Siya daw ay love child at anak ng kanyang ama sa isang katulong. Pero sa Senate hearing ngayon, sumambulat na naman ang kasinungalingan nito ni Mayor Alice Guo. O ito pa, sinabi niya, pagkapanganak daw sa kanya, iniwan na siya ng nanay niya sa tatay niya. So, paanong nagkaroon pa ng dalawang kapatid?
Bakit nakalagay sa birth certificate na kasal, married October fourteen, nineteen eighty-two?
Yung kabuuan ng istorya niya at kabuuan ng mga dokumento niya ay pineke. Or possibly na meron talagang ipinanganak na ganyan at this is a case of a stolen identity. Or posible talagang itong taong to ay spy or miyembro ng malaking sindikato. Hello mga kabahay, andito na naman tayo sa bagong episode ng DawagTV Reaction. So two days ago, itong si Mayor Alice Guo ay nag-post tungkol sa kanya daw tunay na pagkatao. Eh medyo parang nadala pa nga tayo ng drama niya at medyo talaga namang nakakaawa. Siya daw ay love child at anak ng kanyang ama sa isang katulong. Pero sa Senate hearing ngayon, sumambulat na naman ang kasinungalingan nito ni Mayor Alice Guo. Ito pala naman, ang kanyang ama't ina ay actually kasal and in fact, meron pa nga dalawang uh, anak pagkatapos niya. So kinasal ang mag-asawang ito noong nineteen eighty-two. Siya ay pinanganak noong nineteen eighty-six supposedly according to her uh, birth certificate. Ngayon, ito na naman karagdagan niyang kasinungalingan at paawa effect ay sumambulat na naman at napatunayang nakakairita talaga yung mga sagot niya. So panoorin natin mga kabahay.
Of caution, niredact po namin yung ilang portions ng birth certificates ni na Miz Sheila Guo at Mister C M N Guo
Itong si Sheila Guo at si M N Guo, ito yung supposedly kapatid niya na um, nakaregister din or naka-indicate din sa birth certificate niya.
dahil hindi sila public officers.
Mm, okay.
Ngayon, sa mga dokumentong ito, pare-pareho kayo ng nanay niyo ay si Amelia Leal at ang ama ninyo ay si Angelito Guo. So, sa totoo, tatlo po ba kayong anak ng nanay at tatay niyo?
Ah, Your Honor, hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate po nila.
<laughs>
Kaya wala po akong idea po.
Di ba nakakabuisit yung tanong niya, hindi ako nag-prepare ng birth certificate nila kaya wala akong idea. So parang ang, tan ang, ang sagot niya dun is wag mo ako tanungin, hindi ako ang gumawa ng birth certificate. Natural po, hindi po individual citizen ang gumagawa ng birth certificate sa Pilipinas. Ewan sa China, baka kanya-kanya kayong gawa ng birth certificate nyo.
Um,
Natanong ko rin po sa tatay ko po, after po nung last Senate hearing po, tinanong ko po sa kanya kung kapatid ko po ba yung dalawa, and he said yes po.
Eh yun naman pala, eh, buhay pa yung tatay niya. Bakit hindi ipatawag na lang at na, na magkaalaman na? Pwedeng ipa-D N A ito eh. Doon kay Amelia Leal daw na sinasabi niyang nanay niyang Filipino. Bakit hindi nala ipa-D N A para hindi tayo na, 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 na ewan ko, hindi ko la, hindi ko na alam ang term, nakakabarubal na tong si ano, <laughs> si Alice Guo.
Alright, so kinonfirm ni tatay nyo na sina Miss Sheila Guo, Leal Guo at Mister Siemen Leal Guo ay mga kapatid nyo.
Yes po, Your Honor.
At kinonfirm nila na mga kapatid nyo sila.
Kinonfirm po sa akin ng tatay ko po. Tinanong, naitanong ko po sa kanya.
Oh, ito pa. Sinabi niya, pagkapanganak daw sa kanya, iniwan na siya ng nanay niya sa tatay niya. So, paanong nagkaroon pa ng dalawang kapatid? Kung totoong pagkapanganak niya ay iniwan na siya dahil siya nga ay love child. Diba? Paano nagkaroon ng dalawa pang kapatid? Sagot!
Alright. So, uh, base pa rin sa mga dokumentong ito, una yung birth certificate nyo at ngayon yung birth certificate ng dalawang uh, kinonfirm ni tatay nyo na kapatid nyo. Paano po yung iniwan ka ng nanay mo nung pinanganak ka ng nineteen eighty-six, pero siya pa din ang nanay ng kapatid mong si Siemen na pinanganak naman noong nineteen eighty-eight?
Oh, yun na, oh. Diba?
Your Honor, hindi po ako, hindi ko po nakita yung birth certificate po nila at hindi rin po ako yung <laughs> nag-prepare po. Ah, wala po akong idea po doon sa birth certificate po nila.
Nakakabuwisit itong sagot nito na parang hindi ako yung gumawa ng birth certificate nila, wala akong idea sa birth certificate nila. Ang tinatanong lang naman sa iyo is, bakit kung ikaw ay iniwan nung ipinanganak ka na, bakit nagkaroon pa ng dalawang anak? So sa makatuwid, hindi ikaw iniwan. So kasinungalingan, yung sinasabi mo na ikaw ay, ay iniwan nung pagkapanganak pa lang sa'yo. Yun ang suma total nun.
Madam Chair, pwede makasingit?
Uh, yes, Sen Raffy.
Kasi during the last hearing, she did mention na siya po ay a love child, right? Okay. Pero alam mo ba na kasal yung father mo at saka mother mo?
Ayun na.
Naitanong ko rin po sa kanya, sabi po niya sa akin, hindi po sila kasal.
Bakit nakalagay sa birth certificate na kasal, married October fourteen, nineteen eighty-two, uh, Angelito Guo and Amelia Leal?
Ah, Senwin, ah, wala po akong idea po doon sa birth certificate ko po, na hindi po ako yung nag-prepare po doon sa birth
Wala po akong idea sa birth certificate ko, hindi po ako nag-prepare noon. So tumanda ka ng thirty-eight years old, hindi mo man lang nakita yung, yung sarili mong birth certificate na indicated doon kasal ang mga magulang mo. Ha? Na, napaka, ewan ko kung anong klaseng sagot yan. Hindi ko maintindihan. Nakairita.
Certificate ko po.
You did not prepare the birth certificate. Okay, andun na tayo. Pero at least you should have asked your father na bakit ganito. Sabi mo, kasambahay siya. Eh kung kasambahay siya, eh bakit kasal kayo?
Tama.
Bago ka pinanganak, kasal na sila. And then lumilitaw sa birth certificate, kasal din siya. Iba-iba yung date ng kasal ng father mo dito sa mother, supposedly mother mo. So parang twice kinasal yung mother mo dito kay Amelia. Hindi mo ba tinanong sa papa mo yung discrepancy? I would have asked it, especially ikaw, mayora ka na. You didn't ask that.
Your Honor, hindi po kasi namin pinag-uusapan po sa bahay regarding...
I don't, I don't think so.
Opo.
I don't think so. You be, bilang nasa public service na holding a higher office at L G U, you would have been curious.
Eksakto, oo.
Diba? Kasi sabi mo, sooner or later, ito'y mauungkat, ito'y tatanungin sa akin. Kailangan ready ako sagutin yan. And I should tell the truth. And you should have anticipated the fact na ikaw ay balang araw mapapatawag sa isang hearing tulad nito. So in this case, you are not prepared. Halatang may mga butas itong mga statement mo kasi you should have
Tama, oo, totoo yan. Tsaka napaka-imposible na ikaw ay nagkaedad ng ganyan na ni hindi mo man lang nakita yung mga information sa birth certificate mo. Ako, dalawang anggulo to eh. Posible kasi na yung birth certificate is gawa-gawa at hindi totoong dito siya pinanganak at hindi totoong Filipino citizen siya at yung kabuuan ng istorya niya at kabuuan ng mga dokumento niya ay pineke. Or possibly, possibly ha, meron talagang totoong Alice Guo. Meron talaga ipinanganak na ang pangalan ay Alice Guo at ang tatay ay si Angel- Angelito Guo at ang nanay ay si Amelia Leal. Possibly na meron talagang ipinanganak na ganyan at this is a case of a stolen identity. Posible kasi na itong babaeng ito ay ginagamit lang yung identity ni Alice Guo at hindi talaga siya yun. Kasi kung ikaw talaga yun, bakit wala ka man lang kahit na anong backstory o wala ka man lang kahit na anong background dun sa pamilya mo, sa pagkatao mo, sa, sa mga, sa mga date na naka-indicate dun sa mga dokumento mo, wala kang kahit na anong alam, napaka-imposible nun. No? Yan yung dalawang anggulo na nakikita ko dito. And kung magkataon nga na this is a stolen identity, malaki talaga ang posibilidad na ito ay planted ng China or posible talagang itong taong to ay spy or miyembro ng malaking sindikato.
asked your father, Dad, eh kung ako'y love child, how come na kasal pala kayo ng nanay ko? Eh, tapos pa na yung sabi mo na nabuntis lang at pagkatapos ng mabuntis, tumakas na, yung umalis na yung nanay mo.
Iniwan.
Eh, hindi, lumilitaw dito. Eh, pa, nagpakasal pa ulit yung papa mo sa mama mo.
Hmm. At nagkaroon pa ng dalawang anak.
So, you should have asked that. Come on, Dad, give me a break. Tell the truth. I deserve the truth, right? Mayora ka eh.
Oh, he didn't ask that? I don't believe you.
Ah, Your Honor, yan po yung truth.
<laughs> Yun daw yung truth.
Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay.
So ayan nga mga kaibigan, nung sinabi, nung una niya sinabi na uh, love child daw siya, parang naawa pa ako eh. Kasi posible talaga nga namang nangyari yun, yung ganong, yung, yung ganong kapait na istorya niya. Pero kung i pag-aaralan mo yung mga dokumento niya pala, eh isa na namang malaking kasinungalingan. Napakalaking kasinungalingan. Kahit sinong tao, kahit nga sabihin mo hindi politically oriented na tao, eh mabubuisit sa mga sagot niya. Tapos sagutin ka na hindi ako yung gumawa ng birth certificate mo. Natural, hindi naman talaga ikaw ang gagawa ng birth certificate mo eh. Paano mo gagawin yan? Kasi sa Pilipinas, hindi kami ang gumagawa ng birth certificate namin. May agency nakalaan para dyan. Baka sa inyo kasi kayo yung gumagawa <laughs> ng mga birth certificate nyo. So yun yung pinakamainit na uh, issue ngayon tungkol dito kay uh, Mayor Alice Guo, no? Uh, very current na Senate hearing ngayong araw. So thank you guys for tuning in and see you on the next vlog. Have, have a great day.